Bakit kailangan natin ng Imuregen? Ang Imuregen ay may mga natatanging sangkap na hindi matatagpuan sa ibang food supplements. Ang Imuregen ay may kombinasyon ng 5 dietary nucleotides, 20 amino acids at peptides, or 118 oligopeptides, ayon sa report ni Dr. Alice Masela, isang immunologist mula sa Czech Republic. Ang mga sangkap sa Imuregen ay susuportahan ang ating DNA health. At ang DNA health ay tila ang ating sikretong susi sa pagpapagaling kalusugan at kagalingan at healthy aging. Ang kailangan lang nating suriin kung ang mga dietary nucleotide ay nakalista sa mga food supplements na ating iniinom. Ang DNA or deoxyribose nucleic acid ay may code ng ating buhay para sa ating paglaki at pag-unlad, kaligtasan ng buhay at para sa pagpapatuloy ng ating mga species. Sa makatuwid, ang ating buhay at kalusugan ay nagsisimula sa antas ng DNA. Ang DNA health ay tila ang ating pangunahing layunin sa buhay. Ang DNA ay maayos nakatago sa loob ng mga chromosomes na minana natin sa ating magulang. Gayunpaman, ang mga sinag mula sa araw o ng ultraviolet rays, mga chemical preservatives, usok ng sigarilyo, polusyon mula sa mga pabrika at sasakyan, at oxidative stress, lahat ng mga iyan ay humahantong sa pagkasira ng ating DNA. Ang pagkakaroon ng mga dietary nucleotides ay maaaring makatulong sa pag-aayos ng ating DNA. Ipinapakita sa pananaliksik na ang kakulangan sa nucleotides ay maaaring humantong sa genomic o DNA instability o pagkasira ng DNA. One journal reported that nucleotide deficiency may lead to genomic instability, leading to many health problems. Ang mga sangkap ng Imuregen, nucleotides, peptides at amino acids ay sumusuporta sa enerhiya, body strength at kaligtasan sa sakit. Ang iba't ibang paghahanda ng Imuregen ay ang Immune Plus, Imuregen, Glucan Plus, at Imuregen capsules o liquid. Sa Forever Healthy Products, dinagdagan natin ng fulvic acid with 72 trace minerals to support cell signaling and overall health. Ang mga dietary nucleotides ay mahalaga sa lumalaking bata o growth and development sa kabataan at sa matanda o aging ng ating mga senior citizens or ang ating mga elderly. Halos lahat ng sistema ng ating katawan ay nangangailangan ng mga nucleotides. Ipinapakita sa pananaliksik na makakatulong ang Imuregen sa pagsuporta sa walong pangunahing benepisyo sa kalusugan o health benefits, gaya ng 1. Cellular immunity, 2. Energy, 3. Tissue regeneration, 4.
Wound healing. 5. Endocrine gland repair. 6. Intestinal integrity. 7. Memory enhancement. 8. Anti-tumor effects o ang pagbuo ng normal at malusog na mga cells or normal cell development. Ayon sa isang journal report, ang Imuregen ay itinuturing na original na tissue extract at biological response modifier. Ang Imuregen ay ginawa sa Europe noong 1983 after decades of research at eksklusibong ipinamamahagi sa buong mundo ng Forever Healthy Products, FHP, na ngayon ay nasa USA, Singapore at Pilipinas. Salamat sa walang pagod na pagsisikap at visionary leaderships ni Leon Katz, Presidente, at Dr. Susan Barlin, Chief Executive Officer, PhD. Ang ating misyon at vision ay gawing pampamilyang pangalan ang Imuregen or to bring Imuregen to every household. At gawin ang DNA Health o Wellness na maging layunin ng lahat. Bumuo tayo ng DNA Health Wellness Community sa ating lugar. Libre ang pagpaparehistro at para sa higit pang mga updates, videos, diskwento at rewards, makipag-ugnayan sa taong nagbahagi ng video na ito para makuha ang iyong libreng link sa pagpaparehistro. Narito ang mga simpleng hakbang. Step 1. Makipag-ugnayan sa taong nagbahagi ng video na ito at humingi ng kaakibat na link. Halimbawa, https://imuregen.com DNA Power. Step 2. Magrehistro mula sa link na binigay sa iyo at gawin ang iyong link. Libre ang pagpaparehistro, walang kinakailangang pagbili. There is no purchase requirement or monthly maintenance to be active. Step 3. Ibahagi ang iyong affiliate link sa iyong mga mahal sa buhay at kaibigan. Layunin nating makahanap ng 10 customers na bibili sa ating affiliate link maging sa USA, Singapore, or Pilipinas. Ang Forever Healthy Products o ang kumpanya ang maghahatid ng door-to-door delivery and to provide customer service. Kaya kunin na ang iyong affiliate link ngayon. Gawin natin ang matematika. Sa 10 customers, binigyan tayo ng reward ng 260. Sa 20 customers, 520. Sa 30 customers, 781. Sa 50 customers, 1,300. Sa 100 customers, 2,600. Sa 200 customers, $5,200. Sa 300 customers, $7,800. Sa $500 mga customers, $13,000. At sa 1,000 customers, $26,000. Kung gumagamit tayo ng mga AI or artificial intelligence sales tools o AI sales agents sa marketing, maaari tayong makakuha ng 1 hanggang 10 customers araw-araw. Magkakaroon tayo ng training sa paggamit ng mga AI sales tool agents. Kaya get your affiliate link now kay https://imuregen.com DNA Power. Paano kung meron tayong 10 customers? Ang ating reward ay 260. Maaari nating bilhin ang ating Imuregen Glucan Plus sa $130 at magkaroon pa ng dagdag na kita sa $130.
Na maaring maging bahagi ng ating mga ipon sa pagreretiro. Dahil ang produktong Imuregen Glucan Plus ay nauubos or consumable, ang ating mga customers ay maaaring bumili ng paulit-ulit at tayo ay patuloy nakakatanggap ng ganitong mga rewards every month. Maaari nating ipagpatuloy ang pagbabahagi ng ating link upang makahanap ng mas maraming customers na kukuha ng kanilang Imuregen Glucan Plus. Ang ating misyon at bisyon sa Forever Healthy Products o FHP ay gawing pambahay na pangalan ang Imuregen. Magagawa natin ito sa pamamagitan ng pagdadala ng Imuregen sa bawat sambahayan sa buong mundo o worldwide. Gawin natin ang matematika. Sa 10 customers, binigyan tayo ng reward ng $260. Sa 20 customers, $520. Sa 30 customers, $781. Sa 50 customers, $1,300. Sa 100 customers, $2,600. Sa 200 customers, $5,200. Sa 300 customers, $7,800. Sa $500 mga customers, $13,000. At sa 1,000 customers, $26,000. Kung gumagamit tayo ng mga AI or artificial intelligence sales tools or AI sales agents sa marketing, maaari tayong makakuha ng 1 hanggang 10 customers araw-araw. Magkakaroon tayo ng training sa paggamit ng mga AI sales tool agent. Kaya get your affiliate link now kay https imuregen.com DNA Power.